Hello mga mi! Welcome back sa ating mini vlog. So for today's vlog, samahan nyo nga pala kami sa aming ganap ngayong Sunday. So eto nga mga mi, at naghahanda na nga ako ng aming tanghalian. So may dala nga si nanay na gulay para nga lutuin ko. So may dala nga si nanay na kalabasa, sitaw, talong para nga igisa. At ilalagay ko na nga lang yung natira ko pang konting giniling. So yan mga mi, at mag-i-start na nga sana ako dyang magluto. Pero bigla na nga lang akong tinawag ni tatay dahil ipinaliligpit nga niya itong mga gamit ni kuya. So ngayon nga kasi mga mi ay plano na nga naming ikabit yung P V C na ceiling dito. O yun nga pala yung mga natira lang yan sa bahay ng pinsan ko na ipinadala nga dito sa amin. Hindi pa nga ako tapos dyan mi na magligpit. Ayan, at sinusukat-sukat na nga ni tatay itong gilid. So pababa na nga sana ako dyan pero nakalimutan ko nga yung foam. Kaya ayan, at bumalik nga ako para nga tanggalin yung foam. So yan ang pagtatanggal nga dyan mga mi ay medyo struggle nga dahil nga medyo mahirap na tanggalin yung foam dyan dahil nga masikip din yung pagka lalagyan ko niyan or yung paglalagyan niya. Kaya ayan, at medyo nahirapan nga tayo. Buti na nga lang dyan si tatay, tinulungan niya nga ako dyan para maipasok yan doon sa kwarto ng dalawa. Ayan na nga mga mi, at sinusukat-sukatan na nga yan ni tatay. So habang nagsusukat siya dyan, mag-uumpisa naman na akong magluto dito para nga may tanghalian na kami. So kinuha ko nga lang itong ready-made ko ng bawang para makapag-start ng mag-isa, at sibuyas na puti pa rin nga ang gamit ko. Hindi pa nga ako nakakabili ng sibuyas, pero balita ko nga ngayon ay napakamahal na nga raw ng sibuyas. So inilagay ko na rin dyan yung konting giniling ito, at yan, at lalagyan ko lang din ng seasoning para nga mas malasa habang hinahayaan ko lang maprito yung giniling. So meanwhile naman mga mi, si tatay sa labas naman ay nag-aayos. At ayan nga yung itsura ng aming ceiling or yung ceiling ni kuya na kakabitan ni tatay. Eto na nga mga mi yung binubutasan kanina ni tatay. Ayan, at sinusukat na niya. So ako naman, eto nilagay ko na nga yung mga gulay para nga malumambot na. Tapos lalagyan ko lang din niya ng tubig. And bigla nga akong tinawag ni tatay. Kaya ayan si nanay naman ay to the rescue. So ayan nga pala ang aking napakagandang nanay. Siya naman ang nagluluto na lagi akong dinadala ng libreng ulam. At for the balik na nga tayo sa pagluluto mga mi. Ayan, at hinalo-halo ko nga lang itong gulay. Tapos hahayaan ko na nga yung lumambot. And then magliligpit-ligpit lang ako ng konti. So ito nga, at si nanay yung nagbubukas ng stick ko dahil nga kakainin na yan ni Adam. So mabalik na nga ako dito sa taas. Ayan, at nagpupukpok na nga si tatay. Kinakabit na nga niya itong kakabitan ng P V C ceiling. So mga miha, hindi nga yan natapos dahil bigla na nga lang nagloko yung mga gamit ni tatay. So ito naman, bago nga sila umuwi ay nagluto nga ako ng spaghetti. So ito nga yung spaghetti pangmasa, no, corned beef lang yung sahog. Kasi nga yung giniling nga ay naisahog ko na dun sa gulay. So ayan mga mi, at niluluto ko na nga itong aming merienda. So nilagyan ko nga din pala yan mi syempre ng hotdog para naman medyo masarap. Wala na nga din ako rino, masarap sana kung may rino yan. So ito nga yung sauce, ayan. Yung sauce nga pala ay hindi ko nilalagyan ng gatas dahil ayaw nga ng mga anak ko. And fast forward mga mi, ito na nga yung natira. Pati nga natirang ulam ay ito na lang din. So paano mga mi, puputulin ko muna ang ating vlog. Kita-kita ulit tayo sa next vlog. Thank you for watching. Bye!